Yan, hello everyone. Nandito kami sa Vivo City. Ayan oh, may pring ano oh. Barko dito, may naglan may nag ano na barko dito. Free ang pasok sa loob. Ayan oh, tingnan namin kung kami makaka pila at makakapasok. Gawa ng ang haba talaga ng pila, grabe. Grabe ang pila, ang haba. Ayan oh. Makakapasok ka kaya? Ay, ang dami pala. Ilang barko pala to? Hmm. Ah. Kaso nga lang, ang pila ang haba. Sa pagkahaba-haba ng pilang yan. Ewan ko lang. Ayan oh. Ilang barko yan, be? Kung gusto mo makapasok sa loob ng barko na bumaba dito, grabe naman ang haba ng pila. Ay, oh. Ayun pa ang dulo ng pila. Oh. Paano ka kaya makakapila niyan? Pagkadami-dami. Ito po yung ano, yung, yung nakatambay dito na barko, first time dito. Ayan, oh. Free ang pasok at na-visit sa loob. Ayun, oh. Yan. Kaya pinilahan talaga siya. Tapos nataon siya na linggo. Ayan, oh. Dami. Dami talagang tao. Grabe. Anong ano yan? Anong flag yan?
Ah, Mexico.
Ah, Mexico. Ibig sabihin galing Mexico pa yan. Dalawa yan, di ba? Grabe, galing Mexico pa pala yan. Saan? O, tara. Mm. City. Bigat, puro biscuit.
Ay, may mas mataas pa pala.
Ha?
May mas mataas.
<laughs> Mas, Saan? Sabi, sabi ko, yung, ito yung pinakita mo sa akin, yung barko pala hinahanap niya. <laughs> Kahanap, kahanap. Ayun yung ba?
Ay, ayun pala, oh.
Ay, hindi naman ako pwede magpagabi. Iyan, ang mga layas. Pagkadami-dami, oh. Yung barko ay titingnan na lang namin ng malapitan kasi hindi kami makapasok sa loob kasi sa haba ng pila. Ayan. Ayan po. Tatlong barko siya. Tatlo? Yes, tatlo. Ayan. Free. Ayan. Ayan, oh. Ayan po siya. Hindi lang talaga namin mapasok. Hindi kami makapasok sa haba ng pila. Ayan, free po ang ano, ang pasok sa loob. Ayan. Ah, ayan po, ang dami talaga ng pila. Dito po yan sa Vivo City. Ayan ang kasama ko. Ayan. Hanggang tingin na lang. Ayan, oh. Yan. Ang mga pulis, oh. Sasakyan ng pulis, nasa gitna na ng dagat. <laughs> Ayan. Kadami ng tao. Ayan, oh, pagkadami ng tao.
Ayan yung pulis, oh. Nag-ano. Ha? Grabe ang pila. Tapos yan, pipilahan natin.
Yan.
<laughs> Tapos ilang oras ka lang doon sa loob. May oras yan, hindi ka, hindi ka pwede magtagal sa loob.
Wala, walang oras.
Walang oras? Kaya pa yan. Kaya pa, ayan. Ayan na lang. Hindi kasi kami makapila doon. Yan, ganyan na lang.
Paano kaya?
Yan. Ibababa ko na to. Yan. Yan. Sad kami, hindi kami makapasok ng barko sa haba ng pila. Did you see the pila? Bye-bye na. End ko na to. Ah, sige, sige. End ko na to.